Marami akong pera.
O na paano yung ano mo?
Ah, ito, wala to, te.
Yan ah.
Yan. Nak, dito ko muna. Kukunin ko lang yung sasakyan na.
Ate, pabili nga po ng isang kilong bigas tsaka po ano, sardinas, isa lang din po.
O ba't parang hingal na hingal ka tsaka ba't ang dungis mo?
Ah, kasi po, napasarap po ako sa paglalaro eh.
Ah, ganun ba? Bakit parang late na yung tanghalian nyo?
Ah, umalis po kasi si Daddy, pumuntang ospital.
Ah, ganun ba? O sige, eh ano mo na yan, iuwi mo na yan. Maghanda na kayo doon ng tanghalian nyo. Late na late na, alas kwatro na eh.
O sige po.
Nak,
Oh, din ka pala di.
bakit wala kang tanghalian doon?
Ah, kasi naman di, ano, nababad ako sa paglalaro eh.
Dungis-dungis mo. Marami akong pera. Te, cancel na to.
Oh.
Yung bigas, kailangan natin yan.
Ba't may ka-cancel to?
Ah. Di, te, sa ano na lang yan.
O, sixty lang yung bigas.
sixty.
O, sixty lang. O, na paano yung ano mo?
Ah, ito, wala to, te. Ano pa siya yan? O, te, oh.
sixty lang? Wala ka bang barya?
Hindi, magpapakashin ako, te.
O, magkano cash in mo?
Ito, five thousand, te. Bawas mo na lang dyan yung isang kilong bigas, ha.
O, sige.
Doon pa rin sa number ko, te, ha. Alay mo, sakit ng ano ko.
O, sige. Send ko na lang.
Oo, te, salamat, ha.
Ay, ate, padagdag nga po daw si Daddy ng bigas.
Akala ko naman magbabayad ka, tapos di ba sabi ko hindi ako nagpapautang, tapos dadagdag pa kayo?
Ay, te.
Ah,
Te.
Oh, andito ka na naman?
Kumukuha ng bigas.
Oo.
Pasanla na lang. Para ano, nahirap yung may utang-utang. Ayoko nun. Sanla na lang, te.
Anong gagawin ko dyan?
Te, bukas din. Tutubusin ko to bukas.
Magkano sasanglayan?
Diba? three K na lang, te. Kahit di ka na mag-cash out, ano na lang, cash in mo na lang sa number ko. Ha?
three thousand, mahal yun. one five.
O sige na, te. Pahig na ako.
Wala ka na. Kayo, kakash in ko na lang.
Oo, te.
Tubuan mo yung bayad sa cash in, ha?
Oo, bukas din, te.
Oh.
Bukas yun, ha. Paalala mo sa akin, ha.
Oh, ito yung isang kilong bigas.
Ito, bali ito lang, ha. Bukas, babalikan namin yan, te. Ay, te. May isa pa pala ako isasanla, eh.
Oh! Ano na naman?
Baka gusto mo sasakyan.
May sasakyan kayo?
Sanla na natin sasakyan natin.
Magkano may sasangla yun?
five K na lang, te.
five K lang?
Oo. Oo, mabilisan lang, te.
Sasakyan yun?
Kailangan mo.
Four wheels?
Oo nga, te. Four wheels.
O sige, sige. five K lang ha?
Akin na muna yung pera, te.
Ay, wala ka pang binibigay eh.
Eh, nakasanla rin eh. Tutubusin ko muna.
Oh, five K yan ha?
Yan. Nak, dito ko muna. Kukunin ko lang yung sasakyan na. Te, oh.
Ha? Yan yung sasakyan?
Oo.
Ang mahal naman yan sa limang libo.
Okay na yan, te. Bukas din naman tutubusin yan eh. Huwag mo na lang gamitin kung gusto mo, te. Baka magkagastos ka pa dyan. Ha?
limang libo to? Mukhang nadali nyo na naman ako ah.
Oo, te. Gusto mo itong anak ko, sanla ko na rin. Babawi lang ako, te.
Hindi ko kailangan yan.
Cash.
Laging madungis yan.